Yon, what's up sa inyo mga katantan? Ayan, for today's video, nandito kami sa tabing dagat, no? Dito sa probinsya namin, pag wala kang ulam, punta ka lang sa tabing dagat. Kung tawagin dito sa amin yung shell na to, ay punaw. So, ito siya. Ayan. Oh. Ayan. Ayan yung punaw. So, ayan, nandito kami ngayon sa tabing dagat. Papakita ko sa inyo kung paano siya kinukuha. Ayan, oh. Gamit lang yung paa. So, kailangan pala dito, tiyagaan lang. Parang hukay-hukayin ng mga paa mo bago mo siya makuha. Ayan, nandito kami sa aming barangay, Barangay Quinlogan. Ayan, shoutout sa inyo mga taga Barangay Quinlogan. Ayan, aking asawa at aking tita at tito. Marami na kami nakuha. Ayan, oh. Pakita ko sa inyo, ha. Ayan, saan yung nakuha mo? Oh, ayan, oh. Yung nakuha niya. Oh.
Ay, nalaglag!
Oh, isa pa lang. Pero marami na kami nakuha.
Dalawa na.
Ito naman tita ko. Ayan, pakita mo nga ni mga ano, nakuha mo. Ayan, oh. Oh, diba? Ayan, shout out. <laughs> Ayan, ganda ng paligid, oh. Diba? Green na green. Ayan. Tapos lulutuin natin yan. Pero papasukain muna natin ng isang araw. No, ibabad muna natin siya sa tubig maalat para mailabas na yung buhangin sa loob. Tapos lulutuin natin. Ayan ang ipapakita ko sa inyo kung paano lutuin. Ayan. Let's go. Ayan guys, mayroon dito. Pakita ko sa inyo ha. Ito, sa paa ko. Ayan, kita mo nga. Ito na yun. Tapos, kapa-kapain mo lang. Ayan, ito. Ayan, oh, ayan, di ba?
Ulam na yan mamaya.
Oh, di ba? May ulam na tayo dito. May ulam na kami. Oh, meron oh.
Meron ulit? Maliit nga lang.
Kaso maliit. Oh. Oh, meron din sila nakuha.
Ayun na naman.
Pero pwede na yan. Ayan. Itong maliit, bitawan natin para lumaki pa.
Ayun pa, ayun pa.
Saan ba ako nanguha?
Dako.
Saan ba ako nanguha kanina?
Diyan?
Against the light kaya ata ito.
Hindi naman eh.
Yun oh.
Sunod-sunod yung kay Tito.
Diba? Ayan, dito na oh. Diba? Nakukuha nila. Ito, meron din sa akin.
Ay, patay pala, patay.
<laughs> Wala na naman laman.
Ay, ito, sigurado na to.
Ayun pa. To, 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 to. Yun oh. Yun, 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 yun.
Meron pa isa. Oh. Yan, sigurado na talaga yan. Oh. Ito, diba? Sigurado na. Oh. Ipunin natin to. Lapit, lapit mo dito. Baka sabihin nila, nilalagay lang natin eh. Pero ayan talaga. Legit yan, oh. Oh, ito pa. Dalawa ay isa lang.
Malaki?
Isa na. Diba?
Ito pa oh.
May naghagis lang.
Hinahagis na lang ni Tito. Ito, to, to, to. Nahagis-hagis lang ni Tito.
Okay na yun na.
So ayun, hindi ko na napakita sa inyo kung gaano karami yung nakuha naming punaw o yung halaan. Tapos napasukan ko na rin siya ng buhangin na kanyang mga kinain. So ayun sa kawali, nagisa lang ako ng bawang, sibuyas at ng luya.
Like and comment naman guys. Kahit heart comment lang, malaking tulong na sa akin yun. Salamat.
Pagkatapos, ginisa ko na nga yung punaw o yung halaan kung tawagin sa Tagalog. Sa iba, hindi ko alam kung anong tawag dito. Comment naman kayo kung anong tawag sa inyong mga lugar sa shell na ito. Ayan, ginisa ko lang sa bawang, sibuyas at luya. Tapos nilagyan ko na nga ng tubig. Ganyan lang karami para masarap yung sabaw. Tapos tinakpan ko lang at pinakuluan ng mga isang minuto.
Ito oh, ipit.
Kasi mabilis lang maluto yung punaw.
Asan ang ipit nito?
Ayan, ibig sabihin bumuka na siya, luto na yan. Naglagay na nga ako dito ng magic sarap.
Sarap na.
Tapos sinalo ko lang ng bahagya kasi natatanggal siya sa kanyang shell, yung kanyang laman. Tapos tinikman ko na nga kung okay na yung lasa. Yung lasa pala nitong punaw guys ay parang tahong.
Ito siya guys. Ayan, video mo. Lapit. Ito na siya.
So ayan, titikman na natin. Taba nito guys, sobra.
Okay na. Luto na.
Sarap niyan. So ayan, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyong panonood. Please subscribe to our channel, Tantan TV po.